Hello YouTube, MB Contillo, welcome to my channel. So, magandang gabi sa inyong lahat. Eto na naman tayo at magtatakotan na naman, sama-samang manonood ng mga creepy videos. Ngayon, dito naman tayo kay Pipoy Tandoc ulit. At mukhang ginaganahan ako ngayon. Ganadong ganado ako ngayon manood ng video ni Pipoy Tandoc. Pero syempre, andyan pa rin yung kaba at saka takot, di yan mawawala basta sa mga ganitong video. So, ano pang hinihintay natin? Tara, samahan niyo ako manood.
Ang mga pinakanakakapangilabot na video na nag-viral sa mundo ng internet.
Oh shit.
Sa puntong ito, sana'y nakasubscribe ka na sa channel para hindi ka mahuli sa mga pinakanakakatakot na video na dito mo lamang mapapanood sa channel.
Yun. Nako.
Kaya't kung ready ka na, eh ano pang hinihintay mo? Eh di
Mukhang interesting ah. Pero nakakatakot pa rin.
tara na!
Eto na naman tayo sa intro ni Pipoy Tandoc na nakakatakot.
Alas 3 ng madaling araw nang magising ang babaeng nagvi-video dahil sa mga boses ng animoy nakakapangilabot na nilalang sa kanilang bahay.
Shit, ano yan? Nako.
¿Qué es eso?
Nako.
¿Quién eres?
Ready na kayo guys.
Te estoy grabando. ¿Quién eres?
Shit.
¿Por qué estás aquí en mi casa? Tú no eres un gato.
Shit.
Halos hindi siya makalapit sa lugar na ito kung saan nagmumula ang mga ingay.
No que te vayas de mi casa.
Creepy.
¡Ah!
Shit.
Manches, no manches.
Ano yun?
¿Qué es eso, Regina? Se abrió la puerta. Se abrió la puerta.
Mapailang beses silang napatakbo dahil sa sobrang takot.
Regina está tocando. ¿Qué onda?
Nangyari mo yan? Sino ba naman di matatakot? Ganyan yung nangyayari sa loob ng bahay mo, di ba?
Shit, shit. Diyan na lang kayo sa loob. Huwag na kayo lumabas. Teka, tigas pa ng ulo.
Ya le hablé a la policía. Y ahorita va a venir.
Ay, nakaw.
Tráeme un palo de comer. Tráeme algo, tráeme algo.
Shit, shit. Shit.
Nang walang ano-ano'y, bigla nilang nakita ang animoy nakatayo sa loob ng bodegang ito.
Shit. Shit.
¿A qué estás molestando aquí? Ya te habías ido.
Nako.
¿Qué quieres? ¿A quién quieres?
Nako.
¿A quién quieres? ¿A Regina o a quién quieres?
Shit.
¿A quién quieres? Vete de aquí.
Marahil ay naririnig nyo ang animoy maliit na boses.
Vete de aquí. Se paró. ¿Quién chingados eres?
Shit, shit.
¿Quién te mandó?
Nako.
Isang gabi ay napadaan ang sasakyan na ito sa kalsadang ito nang walang ano-ano'y.
Sabi na eh. Nako.
Nakunan ng video ng dashcam ng sasakyan ang nakakapangilabot na nilalang animoy sumasayaw-sayaw sa kalagitnaan ng hating gabi.
Nako, yari. Habulin kayo niyan. Hahabulin kayo niyan. Nako. Nako.
Nang mapansin niya na may sasakyan sa likod, bigla itong huminto at hinabol ang sasakyan.
Tumigil pa kayo. Sabi na eh. Nako. Nawala. Nako. Ito na naman tayo. Shit, shit. Ito na naman lilitaw yan. Ah!
Habang gumagawa ng content video sa
Sabi ko na eh. Hayop na Pipoy Tandoc to. Ito naman tayo sa jumpscare.
TikTok ang grupong ito.
Ay. Talagang mumultuhin kayo. Ganyan mga suot nyo eh.
Ang masaya sanang pagvi-video ng magbabarkada ay nabahiran ng kababalaghan matapos may magpakita sa kamera na animoy sumilip na nakakapangilabot na muka.
Talaga naman buhay ito. Nako. Op, op. Ano yun? Shit, shit.
Pansinin nating maigi ang video.
Shit. Oh shit. Nako. Creepy. Nako. Shit.
Huling-huli naman sa kamera ang animoy masamang espiritu na nakikipaglaro sa bata sa pamamagitan ng paghihila nito sa paa.
Ayop naman to. Yan na naman. Nako. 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 Kawawa naman yung bata. Nako. Mga nanay talaga yung camera na lang pinagbabantay sa mga anak nila eh. Nako. Saan ba yung magulang ng batang to? Shit. Shit.
Pumasok ang isang ghost hunter sa isang matagal ng bakanteng bahay na ito.
Ako, Brad.
ايوه، متى ماخذينه هذا؟ لازم استنى صار. طب صاحب البيت ما حكى لي، لازم ارن.
Ingat, ingat. Nako, nako, nako.
Ilang sandali lamang ay may biglang sumulpot sa kanyang harapan na isang nilalang na mahaba ang buhok.
Yan na naman tayo. Shit. Nako.
Gulo-gulo ito at nakasuot ng kulay itim na kasuotan.
Nako. Nako.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Parang props lang naman yan.
ملكة الجن هاي تحكي معي.
Siguro naman guys, alam na natin yung mga peke sa hindi, no? Ang peke kasi, makikita mo talagang totally solid yung mga nagpapakita. Although alam naman natin na scripted lang, pero syempre, nakakatakot pa rin. Pero yung alam natin na literal na parang transparent or mga smoke, usok lang na nakikita sa ano, lalo na yung mga nahahagip sa CCTV footage, yun yung mga legit, alam nyo naman na yan. So yun, tuloy natin.
قاعدة بدها حق ابنها. بسم الله الرحمن.
Ang nilalang ay tila gumagalaw-galaw pa at nagmamatsyag sa nagvi-video.
عمرها 600 سنة.
Na.
طب ليش إخوان صوتها
Bago tayo magpatuloy, batiin muna natin ang mga certified matapang.
Uy,
At kung gusto mo rin mapabilang sa kanila, mag-comment ka lang dahil ang may pinakamalulupit na comments, yun ang aking pipiliin.
walang tunog yung shoutout ni ano, Pipoy Tandoc ngayon ah. Pero may jump scare.
Back to the story.
Back to story.
اللي كان موجود عندها ماخدينه محل الطفل اللي مات. يي بدنا صاحب المنزل لكي
Nako. Nako.
نرجع.
Oh, wala.
Ilang sandali lamang ay bigla itong naglaho ng parang bula.
Nako. Eto na naman.
Creepy.
متى ماخدينه هذا؟
Pag biglang sumulpot.
لازم استنى صار. طب صاحب البيت ما حكى لي، لازم ارن عليه افهم منه. حق ابنها.
Nako, nako.
والله العظيم قصة هاي، اقسم بالله.
Nako. Tapang naman ito. Punta pa sa loob.
هي كانت هون، وين راح؟
Uy!
Usap-usapan ngayon sa
Ayop na yun. Sabi ko na nga ba, yung mukha na naman na yan eh. Bigla-bigla na nasusulpot. Ay, nako, Pipoy Tandoc. Ikaw talaga.
internet ang video ng isang babaeng ito dahil di umano sa pagpaparamdam ng masamang espiritu o ligaw na kaluluwa.
Nako. Nako. Creepy naman ito. Nako. Shit, shit, shit. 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 Shit.
Habang kinukunan niya ng video ang kanyang sarili, ay akalain mo ba naman na may biglang sumilip na isang animoy nakakapangilabot na nilalang sa kanyang kaliwang buhok.
Shit. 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 Yay.
Dahil sa pangyayaring ito, agad na nag-viral ang videong ito sa mundo ng internet.
Creepy.
Yay.
Habang nagvi-video ang lalaking ito sa kanyang tinutuluyan, hindi niya alintana na may nakadungaw na na animoy babae sa bintana, at ang nakakapangilabot dito, hindi niya
Yeah. Ayop yan. Yeah. Eh. Nangyari yan. Bintana pa naman ako dito. Nako. Pipoy Tandoc talaga.
ito nakikita at tayo lamang ang nakakapansin dito. Pagmasdan nating maigi ang refleksyon ng kanyang cellphone sa salamin, mapapansin na wala naman ang babae sa video niya.
Yeah. Yeah. Oo nga. Yay.
นั่งอยู่ในห้องก็นั่ง กินอยู่คน เดียวครับ นี่ดูดิ หน้าห้อง นะครับ วันนี้มานั่งกินอยู่คนเดียวครับ ไม่มี ใครมานั่งกินด้วย ถ้ามีสาวๆสักคนคงโอเคนะ
Ayop na yan. Creepy naman nun. Yay. Ayop na yan. Ano yan? Creepy.
Narito na ang
Ay, nako, Pipoy Tandoc. So, yun guys. Tapos na naman tayo. So, ito, may kasunod pa. Puputulin ko muna. Mag-intro ulit ako mamaya. So, yun lang guys. Kung nagustuhan nyo yung ganitong video, mag-like and subscribe kayo. I-share nyo na rin sa mga kakilala nyo. At yun lang. Mag-intro ulit ako mamaya at pagpapatuloy natin tong video na to. Yun lang. Maraming salamat. Paalam.